Siya, siya, siya. At andito nga pala kami sa Maloma, San Felipe. Pero bago kami pumasok dyan ay nagpaalam muna kami. Baka kasi mapagalitan kami pag hindi kami nagpaalam. Gagamitin kasi na rin namin to sa pagbablog namin. At kamustahin yung mga estudyante kung anong ginagawa nila sa pang-araw-araw. Para kasing ito yung naisip kong i-content at i-vlog. Yung mga bata at kabataan na talagang willing mag-aral at makapagtapos. Shoutout nga pala sa mga kabataan na to na talagang tinutulungan pati sarili nila kung paano sila aangat at matutulungan kanilang mga magulang. Siya, siya, siya. Buti na lang at pinayagan tayo makapasok. Actually, wala naman kami masamang gagawin. Masama lang talaga ang mukha ko pero wala akong masamang intention sa mga tao dito. <laughs> Tapos nun, ang daming kabataan, mga boys and girls, na talagang nakikilala rin pala ako. Paano kasi? Pumasyal pala sila kay Mon nung isang araw. Bumili daw sila nung kay Mon sa San Felipe, sa bayan mismo, at saka sa Cabangan. Shoutout nga pala kay kuya na napakasipag at sa mga kuya natin na talagang porsigido sa buhay. At syempre ay umakyat na nga pala ako sa second floor. At bago yun ay nagpaalam muna ako sa teacher nila na kung pwede ay i-video ko sila. Pero again ha, wala akong masamang intention para sa mga kabataan ito. Dahil gusto ko lang naman i-share sa inyo kung ano yung mga ginagawa nila sa classroom. Kung mabubuti ba o masasama. <laughs> O siya, siya, siya. Pagkatapos nun, ay lumabas na rin ako. At nakita ko nga pala ito si Ate Isabel na bumili pala ito nung sa Cabangan. Namumukhaan pa nga daw niya ako. Salamat nga pala sa inyo lahat ha, sa pag-follow kay Potpot TV. Sana isang araw ay makapasyal ulit ako. Ang plano ko talaga ay isa-isa lahat ng high school at saka college. Para sa ganun ay makilala rin naman nila ako at makilala ko rin sila. Ganon ay maipakita natin kung ano yung mga ginagawa nilang kabutihan sa school nila.
Oo. Hello po. Hello po. Pumasyal ako. Galing pa kami Olongapo, ha. Oo. Hello po. Pasok kami. Pwede pumasok? Opo. Yes, tara. Pasok na. Dito kunwari, estudyante tayo, par. Please. Yan. Estudyante tayo. Ayun. Mag-aaral muna kami. Okay lang? Aral muna kami. Yan, oh. Yes, ma'am. Ganda pala rito, par. Ayun, oh. Hello po. Ayan. Si ate parang may problema. Ano, okay ka lang ba? Ba? Uy, si ate. Ayun. Hello, hello, hello. Problema si ate. Picture tayo.
O siya, siya, siya. At inaabangan na nga pala kami sa kabilang building ng mga kabataan to. Shoutout nga pala sa inyo lahat. Again, maraming salamat po sa mga teacher nila na napakabait at napakabuti na pinayagan nga pala tayo para makapasok sa kanila at i-share yung kanilang mga kagustuhan sa kanilang buhay. Pansin ko nga pala yung kasuotan ni Kiel. Ay, Kiel, yung batang ito. <laughs> Pagkatapos nun ay pumunta na naman ako sa another room. Para may pakita ko talaga gumagawa talaga sila ng assignment nila. O siya, siya, siya.
Nakita ko nga pala itong mga mabubuting mga batang ito. Maraming salamat sa pag-follow sa akin ha. At sa mga kabataang nandirito na grade 12, grade 11. At ganun din sa mga grade 6 at grade 5.
Okay, op. Ano pangalan?
Princess Geyser Labrador po. Soon to be Valera. Shout out po kay Mike Adrian Valera.
At pagkatapos sa kanila, ay shoutout nga pala sa mga kabataang to. Meron daw kasi silang grouping. Siyempre, mawawala pa ba yung mga matatanda at mga tatay natin? Shoutout nga pala sa kanila.
Ha? Ay, yun lang. Doon ka nagkamali, tay. Taong anghel yan, tay.
At ito lang pala nangyari sa araw ko. Maraming salamat sa mga nag-aaral sa Gov Emmanuel Barreto. O siya, siya, siya. Again, ako nga pala si Potpot. Maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa aking mga kabataan, mga bata nito. Sana isang araw ay mapasyalan ko naman kayo. O paano? Ako nga pala si Potpot. Hanggang sa muli. Paalam!
You want to tell me what this is all about?
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk.